Halos mag-iisang linggo nang nakatiwangwang ang butas na ito sa San Carlos Heights sa Barangay Irisan, Baguio City. Tinabunan na ng lupa ang butas pero sa pagdaan ng mga sasakyan ay lumilitaw pa rin ang butas. Kaya ang ilang residente at mga motorista hindi mapigilang mangamba.
Yung butas kasi dyan, kwan ng Bawadi. Palagi kasing nagli-leak yung linya ng Bawadi. Kaya butas sila ng butas dyan. Kung minsan, ang tagal yung gawa nila. Eh, kaya very prone sa accident yan, lalo paggabi. Paggabi yung butas na yan.
Nakakadisgrasya lang pag ano, di masyadong, lalo na pag gabi, hindi mo makikita basta-basta yan.
Tapos wala pang signage, sir.
Tapos wala pang mga signage dito, lalo na doon sa may butas din doon sa baba eh.
Isa rin kasi ang kalsada sa mga pangunahing daanan papunta sa San Carlos Heights at iba pang purok sa barangay. Ayon sa barangay, binutas ng Baguio Water District ang nasabing parte ng kalsada para ayusin ang linya ng tubig.
Kasi yung water district, baka hindi lang yun ang ano nila, ang hinukay nila, kaya pag linagyan nila ng ano yung butas siguro sa loob, kailangan lilipat sila sa kabila. Tapos pag natapos lahat yun, isang bisis yung ano nila, isang bisis yung ano yun, yung concreting nila. Ayun ang ano nila.
Kaya hiling nila.
Kaya ngayon, ang concern namin, sana gawin nila ng mas maaga, iwas aksidente sa mga concern na department ng Baguio.
Totoo naman ay dapat kailangan na ano, pansinin ng company ng water district yun kasi kahit ako ayaw ko yung ano, ayaw ko yung ganun na may butas-butas sa kalsada. Hindi natin, baka tama nga, baka mamaya may naaksidente pa, di sila ang masisisi.
Sinubukan naman ng news team na kunin ang pahayag ng Baguio Water District pero tumanggi munang magbigay ang mga ito ng panayam. Pero tiniyak nilang aaksyonan nila ito sa lalong madaling panahon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.